Sa nakaraang episode, nadaanan natin ang mga scenic view ng Nueva Vizcaya, Ifugao Mountain Province. Ang Arko ng Banawe at ang baligtad na bahay o kilalang Isang Wow ng Sagada. Bago namin marating ang Pogo Viewpoint. Muli, samahan nyo kami sa episode 2 papuntang Buscalan. Laspaga na naman! Let's go!
Day 2 ng Sagada trip natin mga chong. Magandang magandang umaga sa inyo. Ngayong araw naman ang pupuntahan natin ay kay Whang-Od, dun sa may Buscalan. Dahil itong mga kasama natin ay magpapatato. Maraming maraming salamat sa mga nanood nung episode number 1 natin. Natapos nyo yung mga video, maraming salamat. Yan, ang ganda naman nung nakipakita ko sa inyo na view dito sa may campsite ng Pogo. Kakaliwa na tayo rito kasi pagka kumanan tayo dito sa paglabas natin, papuntang Sagada town proper yan. Sobrang solid. Napakagandang experience ng makapag-camping ka dyan sa may Pogo. Papakita ko rin sa inyo yung mga scenic view ng papuntang Buscalan.
Punta na kami ng Buscalan. Maraming salamat sa ganda ng Sagada.
Pa-Baguio. Pwede na tayo dyan. Tapos dito, kay Whang-Od, tara. Ganda mga chong, meron na hanging bridge papunta ron. Hindi ko lang alam kung saan yung magiging daan, no. Tara, tara. 388 doon sa may Rizal Statue. Nandito po tayo mga chong sa may Bontoc Municipal Capital. Kapitolyo. Naantok yung baka, oh. Napakaganda rito, chong. Sobrang ganda naman dito. Grabe talaga, oh.
Ganda talaga ng kalsada dito sa papuntang Buscalan. Medyo delikado kasi nga lalo na pagka tagulan na siya. Dahil maraming pwedeng gumuho na lupa na galing ng bundok, mga bato. Yan ang mahirap lang dito pagka dito ka bumabiyahe sa lugar na to. Tsaka syempre dapat marami ka na rin gasolina dahil walang gasolinahan papunta doon. Eh tayo siguro naman aabot tong 4 bar natin. Bali pabalik na lang tayo magagasolina.
At meron din tayong mga lugar dito na mga kalsada na madadaanan. Nakakailanganin natin magbigay dahil sa kipot nito. At dahil na rin sa mga pagguho ng lupa at mga bangil na siguradong posibleng ikamatay mo.
Tayo na daw, tayo na. Sobrang ganda oh. Lalim nung lalaglagan mo talaga oh. Oo, delikado. Oh. Yun yung mga bumabiyahe rito, mga chong. Iba-iba yung mga pinanggagalingan. Pero yun yung nagiging parang pinaka transpo nila pagka lumuluwas ng bayan. Oh, na look at that! Isipin mo yung mga kabundukan dito, mga chong oh. Ang dami ng bahayan. Grabe ang pagguho ng ano rito. Grabe oh. Ayun, ano tayo rito? Pakita ko sa inyo.
Tayo kaya natin yung ano.
Grabe yung mga bato dito. Nakakatakot. Yun oh. Grabe. Medyo nakakatakot.
Nakakatakot talaga. <laughs> Dahil nakita mo naman yung babagsakan mo rito, oh. Oh, ayan yung babagsakan mo rito. Tapos ayan yung mga gumuguho na mga bato na nanggagaling ng bundok. Ayun, ang laki nun, oh. Diyos ko po, kung yun yung siguradong pupukol sa'yo, ewan ko na lang kung mabuhay ka pa. <laughs> Durog lahat. Challenge lang pagka dumadaan ka dito sa lugar na to. Ayun, ang laki, oh. Grabe yung pagbagsak ng lugar, oh. Nakakatakot. Yung paglaglag pa naman ng galing ng bundok niya, hindi mo masasabi. Pero ngayong tagulan, mas madalas ang pagguho ng mga lupa kasi nga na lumalambot yung mga galing ng bundok. Babagsak. Grabe, no? 417 Sagada Cave.
Halos kulang 2 oras namin binyahe mula Pog-o Viewpoint hanggang dito sa Whang-Od Tattoo Village. At dito nga nadatnan namin ang isang grupo ng turista na kumukuha ng litrato sa signboard na ito bilang isang palatandaan na malapit ka na sa lugar na kilalang bilang isang mambabatok.
Ah! <laughs> Ah. Parang nasira yung kalsada dito. Woo!
Dami. <laughs> Dumami. Dumami. Dumami pala tayo sa likod ah. Daming tao sa likod. Yun o, Joe. Eto na! Ay, ang laki nung bumagsak na ano. Oh, grabe mga chong. Oh. May nabulid pala to. Kasi pantay to dati, itong kalsada na to. Ibig sabihin lang na gumuho. Ah, ito pala yung ano. Dalawa pala yan, oh. Walang gaanong nagpunta ngayon o kanina pa siguro. Sabi? Registration. No tour guide, no entry. Magkano naman ang tour guide? Kasama na ba yon? 1 to 5. Okay, sige. Ilan ba tayo? Sa 2, 3, 4, 5. 5 lang. 5 lang kami. Hindi. Ito lang kami. <laughs> Ay, iba yon, iba yon. Hindi namin kasama niya. Saan ililista yung pangalan namin in case? Ano po? Pag overnight, pag homestay 400. Ano yon? Isang tao? Okay. Bukod tong tour guide. Okay. Bali kung halimbawa na day tour lang kami, 1,000 sa lima. Yun lang yung babayaran. Okay. Per sa taas yun. Doon na babayaran yun. Okay, sige. Di dito ililista yung pangalan.
Detour ka, detour overnight.
Okay, sige. Ayun pala, sa kabila. Saan po sumasakay pa ganun? O, puro pa baba lang po.
Ay, bawal na po, sir.
Ah, pinagbawal na.
Itong
Kahit yung dun sa kabila, bawal na din. Ah, okay. Puro pang transpo na lang, ano?
Opo, sir.
Ah, ganun. Kailan pa po, sir?
Last week ata yun, last week.
Sayang, di pa umabot. Ano, pinagbawal sa tayo ng gobyerno?
Dito lang, pinagbawal kasi wala naman na kasi ano to eh. <laughs> Safety.
Oo, sa bagay, sa bagay. Tama naman.
Pag naputol, wala na.
Oo, tama.
Tay, ikaw magbabayad sa amin ngayon yan, nakiangkas ka.
Ah?
Ikaw <laughs> Naglalakad na kami at ito si Madam. Madam, ano ang iyong pangalan? Pwede ka bang ma-interview? At maisa?
Apil.
Ah?
Apil.
Apil?
Apil.
Ayun, si Madam Apil.
Apil.
<laughs> Apil malakas. Yung babayaran natin dito, mga chong, ay 1,000 sa 5 packs. 1 to 5 packs. Tapos sa 6 to 10 packs naman, 1,2. Kasama na yon yung tour guide. Tapos pag akyat natin dun sa pinakataas, ang babayaran natin 100 per pax. Tapos ito mga chong, papakita ko sa inyo yung aakyatin. Mukhang nire-renovate yung kalsada. Hindi, ibig sabihin, sisimentohin.
Semento.
Ah, okay. Ah, sisimentohin daw.
Puro semento yan.
Para hindi na rin nahihirapan yung mga ano, no? Pagka tagulan, sigurado po ay magiging maputik tong kalsada na ating dinadaanan. Ayun, no, lambot pa nung ano, kalsada. Ate Apil, mga ilang oras yung magiging lakad namin mula dito sa baba hanggang doon?
No, depende sa nilalakad niyo.
Depende sa lakad. Yung mga estimate mo lang na kasama mong itinutur yung mga guests papunta doon sa kay Whang-Od, mga ilang oras?
5 minutes ay isang oras. Dalawa, gano'n.
Ayun, isang oras daw yung magiging lakad natin mga chong papunta doon. Ayun, no, yung makita natin yung ibang guest nandun na naglalakad. Dito sa dinaanan natin na lugar na to, gagawin daw sementado yung kalsada para tagulan, maganda yung magiging daanan ng mga guest na dumadaan dito. Excuse lang po, sir. Medyo napalaban yata kayo, sir. Ah. <laughs> Ayan, may nakasalubong tayo na isang... Ayan na. Sobrang matarik lang po yung ating dadaanan. Mahirap lang yung dadaanan pero kaya naman. Ayan si Ate Apil, umiinom lang dito sa... galing ng bundok to, Ate Apil, no?
Galing sa bundok yan.
Oh, galing ng bundok. Sipin mo kung gaano kalinis yung tubig dito dahil yung mga naninirahang lokal dito ay yan lang yung iniinom na galing bundok. Parang ang iniinom ni Ate Apil ay nature spring. <laughs> Ito po yung ating dadaanan kung ano ang itsura.
Madulas.
Ayan, madulas siya. Kaya doble ingat. Once na ikaw ay dumaus-us dito, ay sigurado ito ang babagsakan mo. Pero yung mga lokal dito, eh, kagaya ni Ate Apil ay sanay na sanay na, one hand na nga lang eh. Oh. Napakalinis ng tubig. Sobrang linis ng tubig. Ate Apil, pwede ba dyan maligo? In case na, yun. Pwede palang maligo rito. Bali yung pabalik natin, Ate Apil, dito pa rin po ba tayo babalik o ibang way na? Okay. Ayan mga chong, yung tubig na umaagos na galing ng bundok Eh talaga namang napakalinis. Iniinuman ng mga lokal na nakatira dito.
Sa haba nga ng lakaran ay talaga namang kakailanganin matinding kondisyon ng pangangatawan dahil hindi biro ang iyong dadaanan papuntang Tattoo Village.
Whew. Talaga naman pag wala kang exercise, kawawa ka rito sa lugar na to. <laughs> Isipin mo yung lakarin kung gaano kahaba. Uubusin na oras para lang makarating. Grabe yung linis dito mga chong. Oh. Oh. Yan nang gagaling mula sa itaas ng bundok. Kung makikita nyo yung taas, doon po kami galing. Pero yung aakyatin namin, eh mas mataas pa ron sa pinanggalingan namin. Kumbaga, Ate Apil, mukhang mild pa lang tong nilalakaran natin, ano? Ha? Dito pa lang mga chong, eh talagang parang lumalabas na yung aking dila. Ha? Grabe oh. Yan yung babagsakan natin pagka tayo ay nagkamali dito sa ating nilalakaran. Ba't yung iba, Ate Apil, dito bumabalik? Ha? Ah, kahapon pa sila. Ganda ng lugar ng Buscalan.
Something
<laughs> Magandang hapon po. <laughs> Ate Apil, sa mga gustong magtanong, pwede bang tent po, tent?
10.
Meron naman po bang pagpepwestuhan ng tent?
Meron.
Ah, okay.
Susunod ka sa...
Magkano naman po ang bayad? Yun na po yung sinasabi nyo kanina na overnight, no?
Oo.
Okay po.
400 yung isang per head.
Kasama na po dun yung pagpapatayo ng tent, gano'n ano?
Oo, no, mag-tent ka sa labas.
Okay.
Ang bayad.
Yung overnight po ba na yun, in case na walang tent na dala, eh meron naman pong pag-i-stayan?
Marami meron.
Ah, bukod po yung magiging bayad nila doon or yun na po yun?
Yun yung, oo, sa ano.
Ah, yun na po. Ah, okay. Sa lugar naman na to, meron naman silang ginawa na para safe yung mga guest na nagpupunta rito. Gumawa sila ng harang. Dahil itong babagsakan nyo, eh talagang sobrang lalim.
Galing sa baba.
Napakalalim, mga chong. Ha? Grabe. Ito po, yung taas. Ha? Ha? Pahinga muna. Hey. Here we go again. Woo! <laughs> Oh, grabe yung taas, mga chong.
Hey! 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 <laughs>
Ano, Jo? Si Ramon, si Ramon. Si Buji parang gago talaga. Wala sa resistensya na itong malulot eh. Ano, Jo, pahinga mo na. Tukod din ako eh.
Ah, Jo, kaya pa?
Putang ina. Sa Doraina.
Narating din natin. Welcome to Buscalan. Nakarating din sa wakas. Uy, grabe.
Ha? Sa akin?
Oh my God.
10. 10, 12, 13, 28.
Whew. Nakarating nga tayo pero ito ang ating dinatnan mga chong. Sobrang haba ng pila. Grabe. Sobrang daming pila. Napakahaba. Ito po yung mga design na pagpipilian.
Kahit maliit lang yan, yung 500. Maliit lang na gano'n.
Mga gaano kalaki yan pag sa actual na tattoo?
Oo, gano'ng kalaki? Sakto lang.
Ganito lang din siya. Ito yung sukat.
Gusto ko maliit lang po.
Pwede bang pakita kung ano yung itsura niya, madam? Ayan, ito ang itsura niya.
Buksan mo lang.
Aray. Ah, okay. Oh, sabi ko na tinik to ng ano, ng kalamansi. Kalamansi, ganun. Buscalan Village.
Ano yan? Pag nagamit sa amin yan, ano yan? Remembrance natin?
Bali, pagka nagpatato ka pala ng mga ganitong design nila, eh, kasama na pala to.
Lahat daw kayo.
Ito yung pinaka-tinik niya na pinang ano nila. Sa sinasawsaw yun, ano, Ate Apil? Hindi, yung ginagamit na parang pampaitim, yung tinta. Uling. Ito, dito. Gaganon, ano?
Mm.
Ah, okay, tas tutusok-tusok na.
Isasaw mo yung kamay, tapos ganun mo.
Ah, dito sa pinakadulo. Tas tutok-tokin to.
Oo.
Okay, yan. Kumuha si ate sa daliri, no?
Dahon ng malunggay.
Dapat, ano yan? Ano yan? Ano yung maliit na yan? Ayun.
Sa dahon ng malunggay.
Tapos, stencil. Ah, okay.
Ikaw na apo ni Whang-Od.
Pang ilan?
Ilang ano ka ng ano, naggaganyan? 7 years na pala.
Ilan taon ka na?
7 years. Bata pa to.
Ilan taon ka na, te?
20. 20 years old. Grabe. Okay na.
Okay, uwi na ako.
Hindi mo masakit pala.
Masakit din talaga. Putang inang yan.
Mataba yan eh. Taba yan, pare. Taba eh. Normal sa taba.
Biruin mo ate, lihis mo konti.
I love Buscalan! Woo! Ito yung nanay nila, oh. Si Ate Apil. Hello, mama.
Hello.
Oh, yan yung tour guide namin. Hanapin nyo Ate Apil pagka pumunta kayo ng Buscalan. Yan. Ay, mga tattoo artist, kung mahaba ang pila kay Whang-Od, eh dito na kayo. Eh, makikita nyo. Pangalan mo?
Maya.
Maya.
Mermaid.
Mermaid.
Barbie.
Barbie. Forteza. Ay, ikaw.
Nadine.
Ah, si Nadine.
Da demonyo, da demonyo, da demonyo.
Ikaw, ate. Ikaw, ate. Ah, si Isa. Ay, si ate.
Yan yung panganay namin. Yan yung panganay namin.
Parang taga, ano ka, tubo ka talaga dito, te. Parang dito ka na lumaki, ganun. Ah, okay. Pauwi na kami. Maraming salamat sa mga nandito. Thank you.
Bye!
Bye-bye.
Buyers! Buyers!
Bye, buyers.
Buyers.
Bye-bye, ganda.
Bye-bye, bye-bye. Ganda, oh, magbabay.
Bye-bye.
Dating sinasakyan ng mga guests na umaakyat dito sa may Buscalan. Ang problema lang ay pinatigil na nila dahil nga hindi rin safe sa mga guests dahil nga sa kakulangan, no, ng safety gear, mga harness, ganun. So tara mga chong, dito sa ating day 2 Buscalan trip, dito ko natatapusin yung ating vlog. Maraming maraming salamat po uli sa mga nanood ng ating episode 1 and 2. Maraming salamat uli mga chong, and peace out.